Ay, guys. Oo nga guys. Wait na.
Idol.
Basag guys, basag. Ay, puto masagit pa dyan.
Grabe, nagkapak eh.
Guys, nagluluto si Kuya Dongdong ng aming ulam. Magluto kami guys ng mga palikpik ng huli natin swordfish. Napakasarap niya guys, palikpik ng mga swordfish. Hindi mga pala, ng swordfish. Yan o. Oh.
Lamas guys.
Yan, lamas. Goods na yan. Boom tararat tararat na yan. Sige pa, masarap yung mga sabaw. Yo, sige pa. Tama na. Tama na. Sabi ng kasabaw ah. Para talagang bukas. <laughs> Uy, wala tayong tubig na.
Dami niya ata to.
Bakit? Oh.
Huh.
Ay, oo. Natumba naman. Guys, sinalang na. Titingnan natin ating isang area.
O naglipat lang. Dawi gid siguro.
Guys! Uwi na ulit tayo guys!
Kaya't layo ah.
Uwi na tayo. Alright. Alright, mga idol.
Pagtong ka na sinugbukan.
Guys. Alas, alauna guys, alauna.
Start mo yan eh. Titing na sa Napa man? Lang good. Ngiti lang good. Oh. Total. Total. Sa feeling namin. Kilo. Ito lang gayot oh. Magani.
Ah, wala, may kauban. May kauban na. Kauban, may kapangan.
Yan.
Dito Kerny.
Pasibat sa paghinto mo sa inyo sa kapanga.
Ha?
Pag mo sa inyo sa kapanga. Ano? Oh, sa doon. Hindi. Yan. Nako naman, giliw. Sa boy boy guys, na nakasapang guys.
Ganso, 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 ganso.
Hayaan mo, hayaan mo, hayaan mo mamatay.
Tingnan din.
Hayaan mo mamatay.
Pamalot natin. Nandiyan ko, yan.
<laughs> Sa kanila guys.
Grabe guys.
Sa kanila lumutang guys.
Ta.
Sa leeg.
Liig. Ta.
Na.
Durong.
Tingnan mo dong. Yo, kay may kasama yan, malikot yan eh.
Tingnan mo daw, baka may kasama.
Tingnan mo, may kasama yan. Tingnan mo lang kasama yan kay malikot.
Hindi, maliit ko.
Maliig. Naliig, basta ganyan naliig. Sa kanila guys.
Oh, minamana sa bagong ganso. <laughs>
<laughs> Ayan o. Ayan o, sila ang nakasapang.
Malapit-lapit kasi ay.
Ayan o, sila nakasapang natin yung dawi.
Malapit-lapit kasi sa amin mga karne.
<laughs>
Okay.
Naboy naman ako tuloy yung kanilang bagong ganso. Ayan o. Naboy naman ako tuloy yung kanilang bagong ganso.
Dong, atras dong.
Try dog, atras eh. Bugsay na lang, patras. Hindi na mabunot? Hindi mabunot?
Ito.
Ha?
Abani ko.
Eh, pasalak mo talaga palalim.
Paslak.
Oh. Yan. Tapos kuhain ba? Yan guys. Ayan si Kuya Dongdong ayo. Ayun. Maliit din lang no?
Ha?
Mga kwarentahin?
Oh.
Ha?
Oh. Kahit gusto ko. Okay.
Bunutin mo muna ay anuhin mo muna yung ano. Lubid.
Tanggalin mo na dito. Mamaya na, mamaya na, mamaya na.
<laughs> Ayan. Sige dong, bugsay dong. Tulungan mo sila dong.
Ano nahugot nyo na? Ha?
Ayan.
Subay-subay nga kami dyan kanina kay may kahoy, may dati ulit Palestina.
Dong, dong, dong dito dong. Sige, angat pa. Angat. Sige, gumutay.
Tanggal natin yan.
Oo, tanggal na. Ibalik, ibalik. Tama na.
Sabi ng lubid.
Okay.
Naliig pala eh.
Liig. Ang talim niya sa natin. Yan, malaki pala ito, ano?
Nung nakahuli kay malaki, sino nagbira nun?
No?
Ang ganun pagkaputol naman.
Kala ko nga, ulo lang kukunin ko na. Ay, sa ulo.
Ay, yung doktorahan na nagala?
Oo. Nangingi man ang ulo, sabi ko, sige, kunin nyo na. Nagbira pa kami ng uladay. Pag abot, agay!
Kaya nga. Nakuha ano?
Okay.
Ayan guys. Mga ka-idol. Si Kaboyboy ang nagtira ng ating nauli. <laughs> Patungod-tungod sa kanyang bangka eh. Patungod-tungod sa kanyang bangka. Naliog, sutil eh. Naliig kasi ang salpak ng ano.
Basta ganyan. Iyak ka dyan.
Talaga naman mga idol.
Kahit medyo maliit yan siya.
Kadali din. Nakasapang din kami ngayong araw.
<laughs> Kaya nahaba pa oh.
Sige, mga itong hapin.
Oh.
Yung hapin itong amo pagka amo-amo, ka.
Ay, guys. Oo nga guys. Wait na. Laki-laki yung sa kanina. Ayos guys. Uwi na kami! Uwi na! Ah guys, dito na tayo sa tabi. Oo.
Dito na pala yung ako guys. Tulungan muna, Ping. Pakit ko muna, Ping.
Paliktek. Tama gini na pasapasano nga to. Ha? Tama-tama gini ni.
Yan, Ping, ang maliit-liit, Ping.
Sa lahat para makita natin kung ano ang size, ang height.
Ay, hindi pa nyo nakuha yung kay Kuya Dodong? Huwag kamatuon nyo, Ping, sa stripon, Ping, hat na lubyok.
Ito dito.
Guys. Diyan muna, Dong. Hilahin muna dyan.
Ito yung bago, pre.
Ha?
Ring.
Aywan.
Sa Ariada yung sila, Ondo. Hindi nakatumong sa Ariada.
Adjust.
Andiyan dapat sila na doon.
Ay, adjust man na ba? Iskalalay pa.
Una, pre, kere.
Okay. Dako nang sadong sa ilom.
Yun. Laki-laking konti dyan.
Adto na.
Gamay raman, kita ko, pre, ayos lang na.
Yung katulad ng pinasa nyo dati na sangko sa stripon?
60 na. Tapos mo na yun. Tingnan natin.
May mga 40 yan oh.
Haba na pre.
Mahaba lang yan. Mahaba ba?
Sige, balik ko talaga. Sukat ko talaga pagkuhan. Ulihan talaga pagka mga butang na ko nga to.
Yan doon muna ha. Batakin muna yan doon ha.
Doon sa sakuan niyo.
Mamaya.
Ha?
Doon sa sakuan niyo. Para masukat tayo taka.
Iwan muna ito dong. Ipasaan muna ito dong sa kay ano dong.
Tangay mana? May butangay mana?
Sukat taka. Pagkabot-abot sa kasa.
Ya.
Okay lang yan, kay sugat man ako isa.
40 hon. Sino ang amoy na madami huli?
Wala pa.
Wala pa? Naglaot na sila, Manoy?
Kanina. Pinalaot ko na kay mamatay tayo sa kainom. Mga tauhan, mga ulit sa alak.
Teknik.
<laughs> Eh, sabi mo, teknik. <laughs> Ikaw, ang kabiro-biro dyan. Mabigat yata itong timbang mo. Okay.
Lison bang gani ka ako pa.
Yan na, wala ka guba. Yan na sabi ko.
Tago ba?
Ikaw nakabasag niyan. Basag, eh, kalit mo magbiray. Okay, idol, sige idol. Angat kami, idol. Idol.
Basag guys, basag. Ay puto is masagit pa dyan.
Grabe, nagkapa ko eh. Wala yan, epoxy lang yan.
Kasi lang yan.
Puta, asa tong dako-dako. Kaya-kaya ko na sana yun.
Nagitik ngayon. Ano, kaya? Kakaya.
Ay.
Mabasa guys, oh. Laka. Poksi.
Sakit pa akong hawak, mo pinabili ng dako. Kaya ka do, testingan ako.
Gigulangan ka pa?
Balong ko na ito.
Oh, yung labas, yung
Balik ba? Mga sisitahan eh. Pag di na ako kaya na eh, ay. Ah. Nakaangat na ako, kaya wala na pa ko.
Saan?
Sige. Makatani pa mayo.
Okay, angat yun. Angat pa kayo, idol. Kaya?
Eh, testingan lang, kaya di. Lag.
Okay na. Ano ang size ka?
Okay, part, limas.